For today's video mga Kabukid ay naisipan namin na magkakapatid na mag-boodle fight. Isi-celebrate lang naman namin ang katatapos lang na oath-taking ni Ading Elay bilang isang licensed teacher. Kaya naman ay maaga kaming gumising ni Ading Bonay para mamalengke. At sakay-sakay na kami ng tricycle na dala-dala ang 500 pesos. Pinag-ambagan namin ang 500 pesos na magiging budget sa boodle fight namin. Si Ading Bonay na ang pinapili ko ng mga dapat bilihin. At dito na kami bumili sa talipapa na 20-20 kada balot para mabudget namin yung 500 pesos. Ang mga bibilihin lang naman namin dito sa gulayan ay ang sili na pula, kamatis, sibuyas, bawang, talong at okra. Sapat na itong dalawang tali na talong at apat na taling okra na magiging gulay mamaya. Pagkatapos namin sa gulayan ay bumili na din kami ng 5 pirasong tilapia at pinahati ko na din pagkatapos kaliskisan at tanggalan ng hasang at bituka. At dumaan na din kami dito sa bilihan ng frozen foods para bumili ng 1/4 hot dogs. Saka kami dumiretso dito mismo sa palengke dahil bibili pa kami ng Adidas na half kilo. Pinahati ko na din para mas dumami mamaya kapag niluto. At huli namin na pinamili itong itlog na 5 piraso ay 28 pesos lamang. 5 pieces lang ang nabili namin dahil 30 pesos na lang ang sukli na natira. Kako kay Ading Bonay may 3 pirasong itlog pa sa ref, idagdag luto na lang din mamaya. Pagdating namin sa boarding house ay biglang sumama ang pakiramdam ko. Kaya si Ading Bonay na lang ang inutusan kong magluto ng mga pagkain namin. Masarap-sarap din kasi siya magluto at pumayag naman siya, kaya ang sarap talaga maging ate kapag andyan sila. Isang utos ko lang ay susunod agad sila. Adobong paa ng manok ang una niyang niluto. Matapos niya gisahin ang bawang, sibuyas at paa ng manok ay naglagay na din siya ng pamintang durog at toyo. Halos lahat kami sa aming pamilya kumakain ng ganito. Kaya kapag nagluto ng ganito si Nanay Nelia sa bukid, nako nako, dapat damihan ng sinaing na kanin. Dahil lahat kami ganado kumain basta ganito ang ulam namin sa bukid. Share ko lang. Hagyang anghang lang ang pagkaluto sa paa ng manok. Pagkaluto ng paa ng manok ay sinunod niya na din na ilaga itong okra. At inutusan ko na din si Ading Nerilyn na magsaing dito sa rice cooker. Half cook lang ang pagkalaga ni Ading sa okra, ganun kasi ang masarap talaga. Pagkatapos malaga ng okra, sunod ay nagprito na siya ng mga talong. Itong pritong talong ang hindi dapat mawala sa boodle fight namin dahil ang sarap-sarap nito isawsaw sa toyo mansi. At bukod doon ay lahat kami ay kumakain nito, sama pati balat.
Pagkatapos maprito ng talong, sinunod na din itong paboritong hotdog ng aking pamangkin. Yan yung hotdog na may cheese sa gitna na kahit si Baby Talia ay gustong-gusto din. At sunny side up ang prito na ginawa ni Ading Bonay sa itlog. Tag-iisa lang kami kaya 8 piraso yan lahat na itlog. Pritong isda ang huling niluto. Puro prito, halos ang nakayanan lang ng aming budget. Ang sarap ng kamayan nito mamaya, kaya naman nagpakuha na ako ng libreng dahon ng saging.
Pakil yan, no? Sige, kuha ka. Tatlo lang. Tudong dami na nito, kalalaki. O, tama na.
Pagkatapos makakuha ng dahon ng saging sila Ading Nerilyn, ay ipinalatag ko na din ito sa lamesa matapos punasan ng mabuti. Habang nasa biyahe pa uwi dito si Daddy B, Ading Norilyn at Ading Elay ay sinimulan na din namin na ayusin ang mga pagkain.
Oo, sa gilid.
Oo, me. Oo.
Okay, doon.
Mami!
Kinamay ko na. Yain na?
Gusto mo kagatin mo muna bago mo
<laughs>
Ganun kamay.
Kainis yan naman, sis Ann.
Matawa ka, siyempre kakamay eh.
Kami na ni Ading Nerilyn ang naglagay ng mga pagkain dito sa dahon ng saging. Ako, lalo sila babait sa amin dahil kinamay na namin ito. But don't worry mga kabukid, nakapaghugas po kami ng aming mga kamay. Habang naghahanda kami dyan ay grabe, nakakagutom talaga yan tignan. At sulit na sulit ang 500 pesos budget namin dyan sa boodle fight na ito. Dahil meron ng adobong paa ng manok, pritong tilapia, pritong itlog, pritong hotdog, pritong talong, nilagang okra at masarap na sausawan. Bali yung rice dyan ay libre ko na. Kain po tayo mga kabukid at salamat Lord sa pagkain po namin ngayon.
Ito ka, oh. Yung sausawan mo.
Ay, chicken, pwede yan sa kanya?
Ano na, may itlog na.
Ay, ganun.
Ilagay mo dyan sa ibabaw.
Oh. Sarap naman. Wala, sayang yung rice, parang hindi maubos.
Sige na, kain lang.
Meron ako dito.
May chicken?
Si ano?
Sakit din daw ng paa niya. Sa din daw ang baon.
Bagoong sana, no?
Ayoko itong mga itlog. Okay na ako dito.
Ba't may bagoong kayo, Dots?
Wala.
Ano kayo bagoong?
Sayang yung itlog, no? Palitan tayo nito.
May orange din ka?
Ito akin. Maliit-liit.
Di, hotdog eh.
Sa orange ganun sa
Parang ano yan.
Saka,
Ayaw mo ta?
Sino na? Ayun.
Kanin.
Anghang.
Ano daw?
Takaw mo daw.
Ako?
Ang sarap talaga kumain kapag ang mga kasama mo ay mga mahal mo sa buhay. At bago mag-end ang video na ito ay congratulations Ading Elay at ikaw Ading Bonay, fight and go sa pangarap mo din. At salamat sa inyo mga adings, ginalaan nyo ako dito sa Maynila, ang saya ko. Kapag ganitong boodle fight, na-miss ko din tuloy ang iba ko pang mga kapatid, pati si Tatay Noli, Nanay Nelia at Baby Talia. Dahil noong nasa Mindoro kami ay nagbo-boodle fight din kami doon sa aking munting bahay kubo kapag merong may birthday sa amin. May nakapagsabi na ang galing ko daw mag-budget dahil ang dami na daw nabili ng pang boodle fight ang 500 pesos. Kaya kung gusto nyo din po ng ganitong kamayan sa dahon ng saging ay pwede nyo din po gayahin. Mura lang at sure na busog na busog na po kayo at good for 8 persons only. So paano mga kabukid, hanggang dito na lang po ang aming vlog. Busog na naman ang mga anak ni Tatay Noli at Nanay Nelia. Thank you for watching. God bless. Bye-bye!